Good morning! Good morning everyone! Good morning guys! Ito na naman si Rizh Venus. Mag-share na naman ako guys sa halaman ko. Naalala niyo yung halaman ko na nilipat ko sa malaking paso na puti? Ah, di ba hindi yun namumulaklak matagal na. Siguro may five years na mula nung binili ko siya. Nung binili ko siya ay namumulak, may bulaklak siya. Then after five years, wala, wala na, hindi na siya namumulaklak. Sabi ko ayaw na niya mamumulaklak. Uh, ang ginawa, uh, hinayaan lang siya kasi uh, maganda naman yung mga dahon niya. Tapos, ngayon guys, namulaklak siya. Ang dami niyang bulaklak. So, nakakatuwa. Ipapakita ko sa inyo. At magta-transfer din ako ng uh, halaman ngayon sa malaking paso ulit. Sa kulay puti. Kapareho ng pinaglipatan ko para lumago pa siya. Para gumanda yung puno niya. So, ito siya guys, yung namumulaklak. Pakita ko sa inyo. Ito siya guys. Naalala nyo nung nilipat ko siya dyan. Ayan. Ngayon, ang dami niyang bulaklak. Ayan o. Oh. Ito, bulaklak niya. Ayan siya. Bulaklak niya. Tapos, pangalawa ito. Tapos, pangatlo ito. O, diba? Ang dami niyang bulaklak. Ngayon, may nakita akong tatlo na bulaklak. Tagal kong hinintay guys, bago to siya namulaklak. Inalagaan ko talaga siya. Pero nung time na yon na nagkasakit to, yung maraming puti-puti, parang amag yung lupa. Ilang beses ko din tong pinalitan ng lupa noon. Tapos hindi ako nawala ng pag-asa. <laughs> Kalipas ng limang taon na mulaklak siya ulit. Di ba katagal-tagal? Pero maganda kasi yung dahon niya. Hmm. O, di ba? May tatlong bulaklak. Isa. Ayan. Tapos, dalawa. Ayan. Tapos, tatlo. Ayan. O, di ba? At may isi-share ako sa inyo. Alam mo ba yung welcome plant na yan? Ay, namumulaklak ang welcome plant. Sa mga nakaraan kong vlog, meron din akong na-isi-share sa inyo. At parang mamumulaklak na naman yan siya. Pero wala pa akong nakikitang ano, uh, bulaklak niya ngayon. Pero namumulaklak ang welcome plant. Parang mais. Excuse me. <clears throat> Para siyang mais yung bulaklak niya guys. Yan siya. So ngayon, dahil na-share ko sa inyo yung bulaklak, ililipat ko na naman yung halaman doon na isa. Na dati nung bagong bili yun. Ayan, nakita nyo yan. Yung halaman na yan. Nung bagong bili yan, maraming sanga. Kumbaga malaking puno dapat yan. Kaso hindi siya lumalaki dahil siguro sa paso niya. Although nakapatong siya dyan sa kulay puti na malaki na yan. Pero yung pinakapaso niya ay ipinasok lang sa loob. Kita niyo. So ngayon tatanggalin natin siya dyan sa paso na yan. Ilalagay ko siya mismo sa eto. Papalitan natin ng lupa para umano siya. Eh, lumago. Lumago. Ito naman, yung katulad ng namumulaklak, eh wala pa siyang bulaklak. Ay sinisilip ko, wala pa siyang bulaklak. Na binabantayan ko na mamumulaklak siya. Pero ang ganda ng dahon, di ba? Wala pa siyang bulaklak eh. Dahon pa lang yan. Wala pa. Pero sana mamumulaklak. At yung ating alagang si Pip, andun. Ayan yung kulungan niya. Nagpapapansin na naman siya sa akin, oh. <laughs> Ayan. So, ililipat natin yan. O, diba? Ang ganda ng halaman ko, guys. Dito lang yan sa loob ng bahay. So, tara. Ilipat natin. Samahan niyo ako. Ngayon, guys, maglilipat na tayo ng halaman. Yung halaman na yun. Yun. Ililipat na natin yan. Para gumanda. So, samahan niyo ako, ha, sa paglipat ng halaman. Mainit. Mainit dito, guys. Tag-init na kasi. So, yun. Para lumago siya. So, umpisahan na natin paglipat ng halaman. So, ilipat na natin para sumaya na siya. Katulad ko, laging masaya. <laughs> Yan ang sekreto para hindi tumanda. Lagi kang masaya. Dapat. So, ngayon guys, ililipat na nga natin yung halaman na to dito sa malaking paso. So, lalagyan ko lang siya ng bato sa loob.
Para ang purpose ng bato is hindi mababad yung ugat niya sa tubig kapag halimbawang maraming tubig, hindi nabababad. Yun yung purpose ng bato. Lagyan ko lang siya ng bato ha. Dahil nailagay ko na yung bato. Nanguha ako ng bato <laughs> init sa labas. Ito, lalagyan ko na siya ng lupa. Ayan, lalagyan natin siya ng lupa. Kalahati lang dito. So, ngayon, ililipat na natin to. Tanggalin natin siya dito sa paso niya. Kasi tingnan nyo, maliit. Tas, ito malaki. So, kaya hindi siya lumalaki. So, ililipat na natin siya guys. Ito na siya. Ayan. O, diba? Ayan. Lipat na natin siya dyan. Tapos, dadagdagan natin ng lupa. Ayan. Ayan siya ng lupa. Lumalago kasi ito siya guys eh, na halaman. Nagsasanga ng malaki. Kulang yung aking lupa pero bibili na lang tayo ulit ng lupa. So tingnan niyo siya guys. Ayan na. Dapat yung lupa ko ano pa, marami. Dapat ano dito, hanggang dito yung lupa niya. Tingnan niyo. So kulang pa. Kailangan pa natin ng lupa. So, bibili na lang ako ng lupa. Pabibili ako sa gardener. Pulang-pula ako <laughs> guys. Mainit sa labas. Nanguha ako ng bato. So, yun, nailipat na natin guys. Napakita ko na sa inyo. At sana, umano siya, gumanda siya. Umusbong siya ng, ano, ng gumanda siya ba? Yung puno niya, lumago. Diba? Oo.
Malaki na yung paso niya. Dati, ito lang yung paso niya, oh. Tingnan nyo naman pag ikumpara mo. Di ba ang liit? Oh, so, ngayon malaki na siya. So, yun na nga guys. Na-share ko na naman sa inyo ang aking halaman. So, ah, uh, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. <laughs> Pawis na pawis ako guys. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Maraming maraming salamat pala sa inyong lahat, sa aking supporters, sa aking mga subscribers, friends, family. Ayan, na nanonood sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat. Shout out pala sa aking pinsan na si Boyet Amon, ang first cousin ko sa Davao City na nanonood ng aking vlog. Thank you so much, Gao, sa pagtanaw ng akong sa akong mga vlog. Daghan salamat jud diha. At <laughs> very supportive. <laughs> Thank you, thank you so much. So hanggang dito na lang. At kung bago pa lang pala kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus, at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa aking mga vlog na ina-upload, guys. Huwag kalimutan mag-like, share, and comment. Thank you so much. Bye! See you later. Bye! God bless all. Bye!